Ako si Reynan Sarabia ng R A S twenty-one Gamefarm dito sa Guimaras. Welcome kayo dito mga ka-Mad Science. Yung tatay ko, mahilig siya sa manok mula pa noong araw hanggang ngayon. ninety-four years old na siya at uh, sinasama ko pa din sa sabungan paminsan-minsan. Dati akong kapitan sa barko. Simula nung nag-pandemic, kuminto na ako ng pagsakay. Full time na ako dito sa farm. Ang production ko every year, ang target is one thousand na stags. At saka hindi na umabot sa kak yung mga manok dito. No? Sa stag pa lang halos ubos na. Nag-champion kami ng B M E G Endorsers Cup twenty nineteen. twenty twenty, bakbakan. Dalawang entry, yung isa champion, yung isa six points sa eight stag. Candelaria, dalawang beses kami nag-runner up. Ang bloodline ko dito sa farm, Sweaters, Boston, Gilmore, at saka McLean. Yan ang mini-maintain ko na bloodline dito. Itong hawak ko ngayon, ito ang signature dito sa R A S twenty-one Gamefarm. Ito ay isang sweater. Gusto ako dito kasi magandang manok, magandang balanse, tsaka itong nagbibigay dito ng mga multiple wins. Madali sila ihanda. Nung last year, nag-champion kami, six tag solo champion, pagba. Gustong-gusto ko itong mga manok na to kasi pag inbreed mo sila, kahit anong bloodline, madali sila mag-blend. Maganda yung mga mata, maganda ang tindig, angat sarado to. Pag nakuha ka sa taas, medyo may paglalagyan ka na kagad. Ang materyales, kailangan maganda, gwapo na manok, tsaka magaling lumaban. Kasi mas mamamana talaga ng mga anak niya yon eh. Kailangan ng characteristics maganda. Sa inahin, gusto ko sexy. <laughs> Yung ano, di biro lang, sexy yung inahin. Gwapa, siyempre, para ang mga anak, mga gwapo na manok. Sa seleksyon, ako ang nagpipili talaga ng panlaban namin. Kung pag personal use, kahit hindi kagandahan, kung ang palo ay magaling, mas uh, okay yon. Pero pag nagko-commercial ka, kailangan dalawa ang makukuha mo. Gwapo siya at saka magaling lumaban. Nagturo sa akin tungkol sa Mad Science si Pare Ivan Benedicto. Siya nag-introduce sa akin ng mga products at saka nagustuhan ko talaga dahil effective. Sa conditioning, ang importante, bago mo pagalawin yung manok, puno na yung katawan niya para konti na lang ang adjust. Ginagamit ko dito, Bully Boy at saka yung Gold Medallion. Ang Bully Boy, maganda pampabuka ng katawan, pampalakas ng muscles, at saka yung Gold Medallion, maganda rin pang pointing.
Ginagamit ko yung Set Pro, maganda siya, vitamins. Parang kahit tag-ulan ngayon, masigla yung mga sisiw, mapula, tsaka hindi sila gaano nagkakasakit. Itong hawak ko, Set Pro Ultra, nire-recommend ko talaga ito sa mga nagmamamanok. Simula day old, pati sa breeding, itong ginagamit natin. Kompleto sa vitamina, at saka napansin ko yung mga sisiw, talagang masigla sila. Mapula yung mukha, maganda yung paglaki nila. Sa panahon ngayon, tag-ulan, kailangan natin bigyan yung mga manok natin ng bacterial flushing for seven days para sigurado may proteksyon sila sa sipon, sa mga sakit. So itong gamitin natin, Respirax. Pang pitong araw sunod-sunod para sigurado tayo na hindi na babalik yung mga sipon-sipon. Lalo na ngayong tag-ulan. Ang maipapayo ko sa mga magustong mag-umpisa ng pagmamanok, kailangan pumili ka ng magandang material. Yan ang pinaka first stage mo pag nag-umpisa ka. Para yung produkto na mailalabas mo, sulit. Hindi ka na magkakamali na pa trial and error. Kailangan tested and proven na mga materials ang gagamitin mo para hindi masayang yung time mo at saka gastos, makaproduce ka ng magandang quality na manok. Ako pala si Captain Reynan A. Sarabia ng R A S twenty-one Gamefarm dito sa Guimaras. Believe ako sa Mad Science.